Maayong adlaw! Isang araw pagkatapos ng fiesta ng bayan ay ganito na ang mga ganap mga mare. Kahit madaling araw na nga kaming natulog mga mare dahil sa fiesta ng bayan ay maaga pa rin gumising ang mama niyo. Pagpasensyahan niyo na nga po pala yung boses ko mga mare kasi alam niyo naman kapag kulang ka sa tulog at pagod ka pa, hindi mo talaga maiiwasang magiging paos ang boses mo. Akala ko talaga mga mare kapag nairaos ko ang araw ng fiesta ay pwede nang maging Disney princess ang mama nyo. Pwede nang matulog, pwedeng mag-relax, pwedeng magpahinga. Pero sino ka dyan? Anong karapatan mong magpahinga, mama, kung ganito kakalat ang bahay niyo? Pero mas masarap pa rin talagang matulog mga mare na malinis ang bahay mo. Kasi nga, pagising mo, ang linis ng bahay mo, walang kalat. Kaya kahit gusto kong matulog, inuna ko muna ito mga mare. Pero aminin mo mga mare, pagkatapos ng fiesta ay marami kang ulam. Ang daming sobrang ulam. Punong-puno ang ref mo mga mare. Babalutin natin ang mga sobrang ulam na ito mga mare dahil ipamimigay natin ito sa mga pinsan, angkol at pamilya ng asawa ko na hindi nakapunta sa fiesta dahil nga sa sobrang sama ng panahon at ang traffic pa. Kapag fiesta kasi mga mare, para sa aming mag-asawa, ito talaga ay nagsisilbing pasasalamat namin sa lahat ng biyayang natatanggap ng pamilya namin. Gaya nga ng palagi kong sinasabi mga mare, sa lahat ng bagay na binibili ko, lahat ng mga ganap na ginagawa namin o mga okasyon na ginaganap namin ay hindi talaga kailangang mahal. Ang importante kasi sa aming mag-asawa mga mare ay makapagpasalamat talaga kami. Simple man ang handa namin, hindi man ganun kabongga, konti lang ang bisita namin, pero ang importante ay nakapagpasalamat kami sa lahat ng biyayang natatanggap namin. At habang nagbabalot nga ako ng ipamimigay naming ulam mga mare, ay gumising na pala itong pamangkin naming si Andres. Kasama ng mama at papa niya ay dito na sila kumain ng pang-agahan mga mare kasi uuwi na kasi sila sa bahay nila. At dahil uuwi na nga si Andres sa bahay nila mga mare, kaya hayan, biglang nagising si Aya at Amber kasi uuwi na nga ang pinsan nila sa bahay nila. At saktong-sakto naman mga mare dahil magbubukas na ang klase sa susunod na linggo. Siguro matataga- matatagalan na magkita ang magpinsan mga mare. Paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood at paalam!